Ang Pamana ni Lola Tacing.
Isang batang ulila sa magulang, halos mabagsakan ng langit at lupa. Sa hirap ng buhay, ngunit sa piling ng kanyang lola na si Tacing, natutunan niyang lumaban, magtiwala at mangarap. Sa huli, ang kanyang mga luha ay napalitan ng tagumpay at kasaganahan.
Part 1. Ang Batang Inaapi.
Lumaki si Emilio sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon. Wala pa siyang 5 taon nang masunog ang kanilang barong-barong at nawala sa kanya ang kanyang mga magulang. Ayon sa kwento ng mga kapitbahay, isang gasera daw ang pinagmulan ng apoy habang tulog silang lahat. Himala raw na nabuhay si Emilio, natagpuan siyang umiiyak sa ilalim ng mesang yari sa kawayan, balot ng abo at takot. Mula noon, si Lola Tacing na ang nag-alaga sa kanya. Isang matandang babae na kahit hirap na rin sa katawan ay pilit siyang pinalaki. Maliit lang ang kubo nila, gawa sa pinagtagpi-tagping yero at pawid. Walang kuryente, tubig ay kailangang igibin pa mula sa balon na kalahating kilometro ang layo. Apo, wala tayong yaman, pero meron tayong panalangin, laging sambit ni Lola Tacing tuwing gabi. Sa murang edad, naranasan ni Emilio ang pangungutya, gutom at pangungulila. Sa eskwela, madalas siyang tawagin dugyot dahil sa kanyang kupas at sirang uniforme. Ilang beses siyang umuwi na umiiyak, ngunit laging pinupunasan ni Lola ang kanyang mga luha. Bumangon ka anak, mas masarap ang tagumpay kapag galing sa putik, sabi ng matanda.
Part 2. Mga sakripisyo sa kabataan.
Lumipas ang mga taon, habang ang ibang bata ay naglalaro, si Emilio ay namumulot ng bote, nag-aalok ng mga saging sa palengke o tumutulong sa pagsasaka. Sa edad na 12, alam na niya kung paano mag-araro, magtanim ng gulay at gumawa ng uling. Minsan nalason siya sa panis na kanin na pinilit niyang kainin. Muntik na siyang bawian ng buhay kung hindi lang siya inalagaan ni Lola Tacing sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Buhay ka pa, 'di ba? Bulong ni Lola habang hawak ang kanyang kamay. Ibig sabihin may plano pa ang Diyos para sa'yo. Bagamat walang sariling pera, sinikap ni Lola na mapag-aral si Emilio sa pampublikong paaralan. Gumawa siya ng mga bayong sinusuplay sa palengke kapalit ng kaunting kita para sa pamasahe ni Emilio at baon netong tinapay. Kahit minsan ay kumakalam ang kanilang sikmura, hindi nawala sa kanila ang gabi-gabing pagdadasal. Sa gitna ng dilim, paulit-ulit na sinasabi ni Lola, Walang imposible sa taong may tiwala at dasal. Tandaan mo yan, Emilio.
Part 3. Pagtungo sa Maynila.
Pagtungtong ni Emilio sa 16 anyos, nagpasya siyang lumuwas sa Maynila gamit ang kaunting ipon ni Lola. 100 piso lang. At hindi siya nagpaalam, iniwanan lang niya ng isang sulat. Lola, patawad. Gagawin ko lang lahat para mabigyan ka ng maginhawang buhay. Babalikan kita. Mahal na mahal kita. Sa Maynila, walang kamag-anak, walang matutuluyan. Natulog siya sa bangketa. Namasukan sa karinderya bilang tagahugas ng pinggan, kapalit ng pagkain at konting barya. Makalipas ang ilang buwan, may isang matandang lalaki na may-ari ng isang lumang printing shop ang nakapansin sa kanya. Pinatuloy siya at binigyan ng trabaho bilang tagalinis. Ngunit hindi pa dun, itinuring siya netong apo. Tinuruan siyang gumamit ng computer, mag-layout ng mga disenyo at humawak ng simpleng negosyo.
Part 4. Unang tagumpay at unang pagsubok.
Makalipas ng 3 taon, nagkaroon siya ng idea. Gumawa ng sariling maliit na print business gamit ang lumang printer na ibinigay ng matanda bago ito pumanaw. Sa likod ng isang palengke, nagtayo siya ng maliit na kiosk. Mabilis na lumago ang kanyang negosyo. Natuto siyang gumawa ng business cards, tarpaulin at school projects. Ginamit niya ang social media para palakihin ito. Mula sa kita, nakauwi siya sa kanilang probinsya. Nagulat si Lola. Hindi na siya matandain tulad ng dati. Pero ang mga luha nito ay katulad pa rin. Tapat, mapag-aruga, puno ng pagmamalaki. Lola, hindi ko to mararating kung hindi dahil sa inyo. Dahil sa sinabi nyo. Pinagpatuloy ni Emilio ang negosyo. Ngayon ay may 3 branches na siya sa iba't ibang lungsod. Nakapagpatayo na rin siya ng maliit na scholarship program sa kanilang bayan para sa mga batang tulad niya.
Part 5. Ang huling pamana.
Sa mga huling taon ni Lola, inalagaan niya ito ng buong puso. Binigyan ng sariling bahay, may sariling nurse, masasarap na pagkain at komportableng kama. Apo, hindi ko akalain ganito ka kayaman, sabi ni Lola habang nasa duyan sa ilalim ng mangga. Hindi ko rin akalain magiging ganito ang buhay, La, pero ikaw ang dahilan. At sa huling hininga ni Lola, tangan ni Emilio ang kanyang kamay. Umiiyak, hindi sa lungkot kundi sa pagpapasalamat. Ang huling pamana ng kanyang lola ay hindi ginto, hindi ari-arian kundi ang tapang at pananampalataya at tibay ng loob na hindi matutumbasan ng kahit anong yaman.
Ang Emilio Foundation.
Sa pagdaan ng panahon, si Emilio hindi lamang yumaman, naging isa siya sa haligi ng komunidad. Itinatag niya ang Emilio Foundation, isang organisasyon tumutulong sa mga batang ulila, mahihirap at inabandona. At sa gitna ng opisina ng foundation, may isang malaking larawan ni Lola Tacing na may caption na, "Ang tunay na kayamanan ay galing sa puso na nagmamahal ng tapat."